So what's up man mga kabisaya, today is the day, is Friday mga kabisaya. Magandang umaga sa atin lahat dito sa buong mundo. So mga kabisaya, pag-usapan naman natin yung matungkol sa batas sa karsada o sa traffic, kung paano ba ang ano bang gagawin talaga sa dapat kung tayo ay mag drive sa pribadong karsada, mas lalo na kung mga trapikan, mga may stoplight. So mga kabisaya, so pasensya na kung ganito ang mga ano, medyo nabulol kasi alam naman natin na talagang Bisaya ko. Tapos ngayon mga kabisaya, yung vlog natin nung una, pinalitan natin yung Boy Pangit. So kasi marami na kasing mga katulad sa pangalan sa channel natin, Boy Pangit, kaya pinalitan natin ang Boy Bisaya kasi talagang Bisaya naman talaga tayo. Tapos mahirapan tayo ng halata naman, mahirapan tayo mag-Tagalog. So mga Bisaya, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, para kung gusto mong matuto kung ano ang gagawin sa karsada, kung anong dapat gagawin kung ikaw ay hindi ka naka ano sa LTO, naka anong tawag doon, yung naka-seminar. So panoorin niyo na tong ano, at least may matutunan kayo na kahit kunti, basta. So panoorin niyo to mga kapangit. So simulan natin. So ngayon mga kabisaya, pag-usapan na naman natin, no, <clears throat> tungkol dito sa kung paano ba ang gagawin kung tayo ay dumadaan sa karsada, mas lalo na sa mga highway. So ngayon mga kabisaya is kanina na naman, so may nasundan naman ako na ano, kotse ha. So alam natin yan, yung pag ikaw pag may kotse, so ibig sabihin na mayaman ka, di ba? Mayaman ka kasi nakakotse ka eh. So karamihan kasi sa atin mga <clears throat> kabisaya, katulad dyan, may trabaho sa ano, kasama ng mga trabaho mo, office. Siyempre hindi ka <clears throat> rin pwede maabala sa trabaho, kaya pag yung pagkuha sa lisensya mo, <clears throat> excuse me mga kabisaya, <clears throat> siyempre may ano natin, dumadaan na lang tayo sa picture. So ngayon ang nangyari kasi sa mga Bisaya, so tip ko sa mga ganyang mga hindi naka-seminar, so ang gagawin natin katulad kanina, oh, bago kayo dumating sa kanto, kung kaliwat kanan ba kayo, <clears throat> malayo pa lang <clears throat> So bago kayo lumiko sa gusto nyong likuan, kaliwat kanan ba? Halimbawa, nasa mga isang kilometro pa. Hindi kaya maalanganin kayo kung halimbawa marami sasakyan. So mas maganda kung mga isang kilometro pa, kung kaliwa man kayo. So papasok na kayo sa kaliwa. Bandang kaliwa na kayo para pagdating sa kanto na nilikuan nyo, so hindi kayo maabala, hindi rin kayo makakaabala sa nakasunod sa inyo. Kumaliwa kayo. <clears throat> Ang tip ko sa inyo, bago kayo kumaliwa, signal muna kayo. Yun, i-on nyo yung signal sa kaliwa o kaya sa kanan, sabay tingin sa side mirror. Naka-on yung ano, tayo, nasa sasakyan tayo ngayon. <clears throat> Nakapatong. So malaking sakyan to, 10 to 10. So ngayon mga kabisaya, <clears throat> pag on sa signal, sabay tingin ng kung kaliwat kanan, kung sa kaliwa, kaliwa, sabay tingin. Yun, pag walang nakasunod sa inyo na, kasi kadalasan ganyan, no? Kaya <clears throat> karamihan madisgrasya kasi pag ano, liko muna bago signal, mali yan, mali yan siya. So para maniwala kayo, tanong, yun nga, <clears throat> magseminar muna tayo. Signal muna, tapos tingin sa side mirror bago ka kung may dumadaan, kasi yung iba may, di ba karamihan <clears throat> pag ikaw mag ano, overtake, di ba sa kaliwa talaga, maliban sa kanan, depende yan kung anong lugar yan, ha. So pag-usapan natin yan mamaya. So signal, tapos tingin sa side mirror kung may umarurot ba, mag ano sa iyo, mag <clears throat> tawag doon, overtake. So kung may sakyan malayo pa, so mga 30 hakbang pa, mga 20, pasok na kayo sa kaliwa. Tapos malapit na kayo sa ano nyo, halimbawa isang kilometro pa, halimbawa mga 500 ano pa, kilometer, ganyan. Mas maganda kung malayo pa, patabi na kayo, paano na kayo sa ano. <clears throat> Ngayon pag nandyan na kayo sa gitna, steady na kayo, steady. Pwede mo na patayin yung ano, di kaya hindi mo patayin yung signal. Okay lang yun kasi alam naman nila may kanto dyan eh. Alam nila na kakaliwa ka talaga kasi nakasignal ka. Huwag mo nang patayin yun. <clears throat> So ngayon, maliban sa kotse, kasi pag kotse, i-ano mo konti dyan, automatic yan sa ma-release yung patayan sa ano, sa signal. <clears throat> Once na makahig mo konti yan sa kanan, automatic yan, release yung signal. So ngayon mga kapangit, pag malapit ka na, mga 15 kilometers na lang. Ano nga, kung nung napatay mo yung signal, i-signal mo ulit para alam niyo yung nakasunod. Huwag yung gagawin yung malapit ka na sa kanto, bago ka magsignal. Siyempre ang nakasunod sa'yo, hindi alam kung liliko ka eh. Eh, mas lalo yung mabilis-bilis yung takbo. Yung karamihan dyan na bunggo kasi mas lalo kung nagsunod ganyan tapos umovertake ka. Eh, yun pala, yung sa sundan mo, liliko pala yun. Tapos lumiko siya muna bagong signal. Yun ang ano ko sa mga disgrasya. So yun, iingatan natin yan mga kapangit ha. Ay mga, sorry. Kasi pinalitan natin yung pangalan sa YouTube channel ito. Kapangit yun to. Boy Pangit. Ngayon ano na lang, Boy Bisaya Vlog. So mga kabisaya, pasensya na. So yun, ang gagawin natin sa kanan, ganun din. Ang gagawin natin, signal, tingin sa side mirror kanan, walang umovertake, pasok ka. So kung malapit, kung ito naman, kung kumaliwa ka na sa yung kanto na yan, ay kung kumanan ka na, pag gusto kong kumanan, siyempre nasa kanan ka na. Tapos pag malapit ka na sa ano, mga 15 o 30 km, i-on mo na yung ano, signal para alam mo yung nakasunod. Hindi na yan mag overtake sa kanan kasi pakanan ka eh, may signal pa. So ngayon, mag-overtake yan sila sa kaliwa kasi alam nila pa kanan ka eh. Yun ang dapat gawin ha. So isa pa mga kapangit, yung mga sinasabi ng intersection, yung mga tawiran sa mga tao. Once na makita nyo yun sa highway, makita nyo na kahit walang taong, walang dumadaan, tingin nyo sa ano, walang tao, diretso ko, hataw ko, mali yan mga kapangit, ay mga kabisaya, kasi hindi natin alam yung may gustong tumawid sa kabila tapos nagmamadali. Siyempre pagtingin niya, malayo pa yung ano, malayo ka pa, kutsi ka, o anong ano, motor, mga ano pa dyan. Siyempre tawid sila, malayo pa yun, pero hindi niya alam, mabilis ka pala tumakbo, maabutan mo yun. So kung hindi mo masagasaan yun, umiiwas ka, ikaw ang masimplang, ikaw ang mabunggo sa mga gilid-gilid dyan, kahit ano, o di kaya kasalubong mo, ikaw kawawa. So yan ang ano natin, pag malapit na kayo sa intersection, minor ka, tingin sa kaliwa, o kanan, tingin sa kaliwa. Tapos malapit ka na sa <clears throat> intersection, wala, safety, bagrak, kwarta.
Diretso na. Ikaw nang bahala kung saan ka punta. So, yun lang mga kapangit, ay mga kabisaya. So, marami pang pag-usapan natin tungkol dyan sa mga batas at sa LTO, yung kung anong dapat gawin na sa kalsada para makaiwas tayo sa disgrasya. So karamihan kasi kaya na disgrasya kasi yung iba biglang lumiko pakaliwa o kanan, tapos walang signal. Siyempre yung nakasunod, mas lalo pag nakaharurot, vertic yan. Eh, hindi niya alam, bigla ka palang kumanan, tapos maluwag yung sa gilid, ubertik siya sa kanan. Pag liko mo ganyan, pak, pung. So sinong may kasalanan dyan mga kabisaya? Yung lumiko o yung dumiretso? Siyempre yung lumiko, walang signal. Hindi yun mabunggo yung overtake kung nagsignal ka. Hindi kasi nila alam kung saan ka punta. Eh di ngayon, to the moon punta, tuloy kayong dalawa, nagsalpukan, pak. Isa pa, <clears throat> mga kabisaya. Pag makadaan kayo sa mga crossing, katulad ng ating gabi, wala na yan, mga tahimik na yan eh. Pag malapit na kayo sa mga crossing, kailangan yung gagawin nyo. Ako, ilang taon na ako nag-drive ah. Kahit mga sabihin natin, hindi naman natin maano na tawag doon na veterans, walang, mayroon ding masabi natin na veterans na sa daan, ganyan. Pero magkamali pa rin yan. So sa akin ng mga kabisaya, <clears throat> once na dumaan ako sa mga crossing, magminor talaga ako. Minor, minor ka. Kasi maliban sa magminor ka, may bike kasi dumaan dyan eh. May mga bike kasi. Yung mas lalo nagmadali yung mga bike na hindi natin, kasi walang ilaw sila. Sa akin din mga kabisaya, once na dumaan ako sa mga crossing, titingnan ko yung ano, kung may ilaw ba. Kung walang ilaw papunta doon, papunta ako doon. Kung walang ilaw na nakita ko na papunta doon, ibig sabihin walang tao yan. Yung ano ko, apply-applyan ko lang yung minor, pak. Malapit na ako sa crossing. Tapos mag-blink ka, blink, tink, tink, tink. I-blink mo yung ilaw mo, tak, tak, tak. Para malaman nila, kasi pag i-blink mo, laking liwanag yan eh. So maliwanag talaga na mayroong sasakyan na dumadaan pag may mag-blink ka. So ganyan mga kabisaya. Oh, so hanggang dito na lang muna kasi medyo matastas na yung ano natin. Tapos Huwag kayong mag-alala, marami kayong matutunan sa mga sinasabi ko sa tungkol sa yung sa LTO na ano, yung anong dapat gawin sa kung tayo ay magmamaneho sa kalsada. So wangwang na mga kabisaya. So huwag niyong kalimutan pag-subscribe ha, mag like and share at saka pakipindot na lang din sa button bell kung nagustuhan yung upload sa YouTube channel ko. So paki-suporta na lang mga kabisaya. So maraming salamat.